So, good morning, good morning po mga kabady. Ang update natin ngayon, yung ipapakita ko sa inyo yung niready na ni Tatay Totong yung bangka at saka yung lambat. Yun mga kabady, bali sa susunod na vlog natin baka siguro doon naman tayo sa laot na naman tayo. Kasi nagsabi siya na doon naman ako magsama sa kanya. At saka yan mga kabady, bali shoutout na lang muna tayo sa ating mga kabady dyan, lalo na kay Ma'am Bagsik ng Butuan. At saka kay Ma'am, yung kasama ni Ma'am Bagsik dyan sa Kuwait. Maraming maraming salamat. At saka kay Sir Cesar Ibaristo, Sir Romy Stranspe dyan sa Milan, Italy. At saka kay kabady natin si Venturero TV dyan sa Iloilo. At saka kay Sir Job Baay. At saka kay Ma'am Jeline Gregory and George dyan sa Iloilo rin. At saka sa lahat-lahat ng mga kabady ko na mga sulit kabady natin na walang sawang sinusuportahan yung aking YouTube channel. Maraming maraming salamat po. Ito lang ang update ko mga kabady. Ipapakita ko sa inyo yung update ng bangka ni kabady Tatay Tutong yung doon sa Bago City, Bantayan Park. Bale ito mga kabady, tingnan nyo yung paghahanda nila ng ang lambat at saka bago to mga kabady, bago to yung yung lambat at saka yung pambot. Bali bali siya yung umahawak lang, porsintuan na po siya. Yan mga kabady. Tingnan natin mga kabady.
So yan mga buddy, nakita nyo na yung ating update doon sa bangka na ating sasamahan sa susunod nating mga vlog. Basta maganda lang yung panahon mga buddy, maglaot na naman tayo sa ating panibagong araw, panibagong vlog mga buddy. So maraming maraming salamat sa pag-suporta sa aking YouTube channel, Guimaras Mini Farm Official by Daryl Santillan. At saka shout out na lang sa lahat-lahat yan na ating mga solid kabady dyan sa ibang bansa. Maraming maraming salamat po, Sir Cesar, at saka kay Ma'am Bagsik ng Butuan, at saka kay Sir Romy Transpe dyan sa Milan, Italy. Thank you, thank you po, sir. Sana mabigyan ba kayo ng mahabang buhay at saka kondisyon na pangangatawan. So, yun lang mga buddy ah. Thank you and God bless always. Full support always.